Ang twenty twenty-five BrahMos ay isang supersonic cruise missile na produkto ng pinagsamang teknolohiya ng India at Russia. Isa ito sa mga pinakamodernong sandatang pandepensa na inaasahang magbibigay ng makabuluhang lakas sa puwersa militar ng Pilipinas. Sa ilalim ng modernisasyon ng sandatahang lakas ng bansa, nakikita ang BrahMos bilang isang mahalagang bahagi ng coastal defense system, lalo na sa mga teritoryong may tensyon gaya ng West Philippine Sea. Ang missile na ito ay may kakayahang umatake mula sa lupa, dagat, o himpapawid, kaya't nagbibigay ito ng flexible na depensa laban sa banta ng dayuhang agresyon. Ang BrahMos ay may bilis na Mach two point eight hanggang Mach three point five, ibig sabihin ay halos tatlong beses na mas mabilis kaysa sa tunog. Sa ganitong bilis, napakahirap para sa mga air defense systems ng kalaban na madetect at masabat ang missile bago ito tumama sa target. Ang haba ng missile ay humigit kumulang eight point four metro at may kabuuang bigat na nasa tatlong libong kilo. Kayang magdala ng warhead na may bigat na hanggang tatlong daang kilo na pwedeng gamitan ng high explosive o semi-armor piercing explosives, depende sa uri ng target. Isa sa mga pinakakahangahangang katangian ng dalawang libo't dalawampu't limang BrahMos ay ang Advanced Guidance System nito. Gumagamit ito ng inertial navigation system na suportado ng G P S at iba pang satellite-based navigation systems tulad ng GLONASS ng Russia at Gagan ng India. Sa huling bahagi ng flight nito, ginagamit nito ang active radar homing para sa mas eksaktong pagtama sa target. Sa katunayan, mayroon itong circular error probable, C E P, na mas mababa sa isang metro, kaya't napakataas ng accuracy at minimal ang collateral damage. Bukod sa bilis at precision, may kakayahan din ang BrahMos na mag-sea-skim o lumipad ng sobrang lapit sa ibabaw ng dagat upang maiwasan ang radar detection. Ang missile ay dinisenyo na may mga katangiang stealth, kung saan mababa ang radar cross-section, kaya mas mahirap itong makita ng mga kaaway. Pinatatakbo ito ng solid fuel booster para sa initial launch at isang liquid-fueled ramjet engine para sa sustained supersonic flight, na nagbibigay ng sapat na lakas at range upang maabot ang target ng mabilis at epektibo. Sa konteksto ng Pilipinas, ang BrahMos ay inaasahang gamitin bilang bahagi ng land-based coastal defense system. Gagamit ito ng mobile launchers na madaling ilipat mula sa isang lugar patungo sa iba, kaya't mas mahirap itong mahulaan ng kalaban. Maliban dito, posibleng gamitin rin ito mula sa mga naval vessels o aircraft ng bansa sa mga susunod na taon habang lumalawak ang kakayahan ng sandatahang lakas. Sa pamamagitan ng missile na ito, ang Pilipinas ay nagkakaroon ng konkretong deterrent capability laban sa pananakop ng teritoryo, at mas tumitibay ang kakayahan ng bansa na protektahan ang karagatan at kalayaan nito. Ang pagkakaroon ng BrahMos ay hindi lamang simbolo ng lakas militar kundi representasyon ng isang makabansang adhikain, na itaguyod ang soberanya, kapayapaan, at seguridad ng sambayanang Pilipino.